And then biglang boom! Meron palang nilaan si God talaga na para sa'yo. Kaya ikaw, be patient lang. Huwag kang maging desperada na dapat makahanap ka agad kasi nga daw matanda ka na. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps ha, is medyo exciting tong topic na to. <laughs> Sa mga first time na nakikipag-chat dyan ha, our vlog for today is mga do's and don'ts sa pagbuo ng online dating profile. So, check it out!
Seconds later.
So, ayun na nga mga pips ha. Siyempre, unahin muna natin yung mga do's na pwede mong magamit kapag first time mong makipag-chat or hindi naman first time or kung gusto mong mag-sign up sa ibang mga dating sites, pwedeng pwede mong gamitin yung tip na to. Kasi ginamit ko din to. Effective siya mga pips. Charot. <laughs> Effective siya. As in, effective siya mga pips ha. Kasi si Banana yung unang nag-message sa akin at hindi ako. Kasi siya yung nakakita ng profile ko. Number one, sa dose na tayo ha, dapat gumamit ka ng mga klaro at mga recent na photos. Huwag yung photos mo na nineteen ninety pa ha. Huwag ganun mga pips. Gusto mong maka-attract, di ba? <laughs> Gusto mo maka- ma-attract si Afam, di ba? So, dapat yung gamitin mo, yung mga recent na photos mo this year lang, ha? Yun yung mga gamitin mong mga picture. So, sa number two na dose na dapat mong gawin is maging honest ka sa mga sinusulat mo dyan sa bio mo. So, dapat kung ano ka, dapat isulat mo mga pips. Huwag kang mag-pretend ha. Huwag kang magsinungaling. I know na may mga afam din na mga sinungaling, lalo-lalo sinasabi nila na na divorce na daw sila, tapos hindi pa. Pero at least ikaw, alam mo sa sarili mo, kasi kung ano daw yung ginagawa mo, baga bumabalik din yung sa'yo. Bumabalik din yung sa'yo. So kapag gumawa ka ng kabutihan, so meaning, yung kabutihan is babalik din sa'yo. Kaya tandaan nyo yan mga pips ha. So, doon na tayo sa pangatlo. Pangatlo na dose na dapat mong gawin sa paggawa ng profile, uh, sa pagbuo ng profile doon sa dating app or dating sites. So, dapat mag-focus ka sa mga bagay na gusto mo at hinahanap mo kesa naman doon sa mga bagay na ayaw mo. So, dapat yung ang isulat mo doon mga, mga pips ha, mag-focus ka lang sa kung ano ba talaga yung hanap mo, kung anong klaseng lalaki ba ang hanap mo. Instead na isulat mo doon yung mga bagay na ayaw mo, kasi nga sabi ko sa inyo, ayaw nila ng mga kadramahan sa buhay, di ba? So, dapat positive lang yung mga isulat mo doon sa bio mo. So, sa last na tayo na dose na dapat mong gawin kapag bumubuo ka ng profile sa mga dating sites or sa dating app. Number four is dapat regular din yung mga update mo doon sa profile mo upang ipakita na active ka talaga palagi sa sa platform na yan. So, dapat mga pips, kapag nag-sign up ka ngayon, hindi naman yan magic ha, na pag nag-sign up ka ngayon, nako, baga dagsaan agad ang mga afam mo lang ganun mga pips ha. So, dapat, ano lang, dapat effort, effort din, ano, dapat palagi ka ding online, palagi ka ding mag, mag-check doon sa, sa profile mo. Hindi yung nag-sign up ka ngayon, tapos after next month na naman yung open mo, so, wala talagang mangyayari. Dapat consistent yung uh, pag-a-update mo doon sa profile mo. So, doon naman tayo sa don'ts, ha? Sa don'ts. Ang mga bagay na hindi mo dapat gawin kapag bumubuo ka ng profile sa mga dating sites or dating apps. Doon na tayo sa, sa first is, dapat iwasan mo ang paggamit ng mga overly edited na mga photos. Naku, may mga filter-filter dyan. Yung mga A I na mga, <laughs> alam niyo yung A I, A I yung artificial intelligent na mga intelligent na mga apps ngayon na sobrang ganda mo sa ano. <laughs> Makaka-relate talaga ako dyan. So, dapat iwas-iwasan mo yun mga pips ha. Dapat yung natural na ano lang, na picture lang yung ilagay mo <laughs> dyan sa profile mo. So, doon na tayo sa, sa second. Ang don'ts na dapat mong iwasan is, iwasan mong magsulat sa bio na mga negatibong bagay. Yun nga, sinabi ko, dapat ang isulat mo lang is yung mga positive na bagay. So, sa number three naman, huwag kang magsinungaling. Ang pinaka-importante sa lahat mga pips ha. Huwag na huwag kang magsinungaling about sa edad mo, sa height mo. Basta huwag kang magsinungaling sa mga impormasyon, sa mga information na tungkol sa iyo mga pips. Dapat isulat mo lahat yung katotohanan, ang katotohanan tungkol sa iyo. Dapat iwasan mong magsinungaling. So, doon na tayo sa number four. Ha? Sa number four is, huwag kang maging desperate or clingy. <laughs> Naku, madami na naman matatamaan <laughs> sa magiging desperate and clingy. Di ba nga sinabi ko na walang magic? Sa akin ha, it takes four years bago ko natagpuan mga pips. Yung, yung time na pasuko na talaga ako, na ayoko na, ayoko na kasi wala talagang nangyayari. Four years ba naman akong naghanap mga pips ha? And then biglang boom! Meron palang nilaan si God talaga na para sa'yo. Kaya ikaw, be patient lang. Huwag kang maging desperada na dapat makahanap ka agad kasi nga daw matanda ka na. Dapat be patient lang mga pips ha, kasi darating at darating talaga yung tao na nakalaan na para sa'yo. Doon na tayo sa last. So, dapat iwasan, ito yung pinaka, <laughs> ano sa lahat ha. Dapat iwasan mo ding mangopya. <laughs> Iwasan mong mangopya sa bio ng iba. Nako, do, patay tayo dyan. <laughs> Kasi nga, di ba, dapat sa bio, dapat English yung isulat mo, di ba? Nako, ngayon mga pips, ang dami ng Pwede, ang dami na ngayon. Pwede, kung hindi ka talaga marunong mag-English, ha, pwede mo naman i-translate from Tagalog to English. So, it, it, ano mo dyan, isulat mo dyan sa Tagalog. Tapos, gamitin yung, gamitin mo yung mga A I na apps ngayon na, for example, yung, yung ano, yung Grammarly, yung Grammarly, kung alam niyo yung Grammarly na, na, ano, na web, na website or na, that, na hindi siya dating site, it's a website na, yun, as in, as in, sobrang ganda ng mga grammar na tinatranslate doon, na pwede mo i-translate mga pips ha. Try nyo yung Grammarly kung hindi talaga kayo medyo marunong mag-English. So, try nyo yan. I- I-translate nyo lang from Tagalog to English and boom, pwede mo na ilagay doon sa bio mo. Kaya, chat wisely mga pips and happy chatting. <laughs> So, dyan ang vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?